Kaya si Brad Bong tatalo, no? You know, good morning, good morning. Ngayon po ay linggo. Dito po tayo sa atin ng D R T po ngayon. Ayan, no? Kami ng tao. Pero madilim pa. Eto matindi, oh. Ayan, si Boss Jeremy, ah. Magandang umaga. Sa mga pupunta na Mandala, ah, kontakin niyo lang siya, si Boss Jeremy. Ayan. Si Brad Bong. Magandang umaga. So yun, magandang umaga po. Andito na tayo ngayon sa parking. Dito sa Pamandala. Ayan. Ang parking dito ay twenty. Sa motor, four wheels, fifty. Oh, ilang minuto pa lang tayo naglalakad pala. Sabi nga ng tour guide namin, ano nga lang daw re. Ah, fifteen minutes to twenty trekking. Mandala Falls. Shortcut na to. Kaya mapapabilis yung ano mo, pagpunta mo sa Mandala. Ayan. Kaya one hundred steps. <laughs> Buti nilagyan na lang ganyan hagdan-hagdan, no? Kasi madulas to. Talagang gugulong ka rin eh. Yan, konti na lang daw, sabi ng ating tour guide. Let's go. Oops. Ito na tayo sa ano, Mandala Falls. Ating Mandala Falls. Hanip, ganda naman. Wow! Hello po. Ayun, salamat sa Diyos. Nandito na tayo ngayon sa Mandala Falls. Ayan. Dito yan sa Camachile, Doña Remedios Trinidad o D R T. Eh, ito ngayon ay Antonio's Nature Park. O dating kilalang Mandala Falls. Mahina yung falls niya pero malalim naman siya at malinaw yung tubig. Diba? <clears throat> Antonio's Nature Park o dating Mandala Falls. Ayan. Ligo na! Yung hagdanan. Linaw ng tubig, no?
Nice.
Yun, no? Kaya si Brad Bong tatalo, no? Malalim? Okay lang. Yan. May naman yung tubig niya pero malalim siya. Yan. Saka malinaw. Yan. Kaya ngayong summer, ma-highly recommended pa siya.
Pwede ba ano rito, bro? Hindi kaya ako. Hindi dito. Picture tayo dito.
Yun, no? Yan. Alright.
Sana all.
Mahina tubig pero malinaw at malalim pa rin. Dito yan sa ano, Antonio's Nature Park o dating Mandala Falls. Ayan. Taas naman tayo. Yun, no? Ganda, no? Linaw ng tubig. Yun, no? Ah. Linaw ng tubig.